Start pala ng ano.
Alright, good day sa inyo mga paps, ma'am, sir.
Ay, ay, wait, wait. Wait lang.
Pero ngayon, ano, paalis na kami ng aking roommate. Ito yung aking uh, roommate, si Joshua. Yan. So ngayon, uh, lalabas kami para gumawa ng konting video para sa inyo. Uh, konting tour lang ba sa lugar ng Mátészalka. Bilang uh, unang Pilipino na nakapunta rito, o Pilipino na nandito. Kaya patay ko muna ilaw. Uh, magsishare kami ng ilang uh, tour sa inyo sa labas ng aming accommodation. Actually, probinsya to, pero hindi siya mukhang probinsya kung tutuusin.
We! Hindi nga!
Ayan, pababa na kami. Wait lang.
Yun na.
Konting ano lang.
<laughs> Ito yung nga pala yung kasama ko yan. Yun na. Let's go.
Ayan. Okay, tara.
Ano yun? Gusto mo.
Ayan.
Nandito ba na kaya tayo?
Kahit wag na mag-vlog pre. Dito, dito nga pala mga ano.
Mukhang mukhang sila yan ang gusto sa ano, sumama yung mga ano doon, sa taas. Di naka
Kumain ka ng marami.
Ito nga po pala yung ibang ano, ibang mga kasama natin sa batch one ng Hoya. Ayan.
Hi! Oo, kalalim-lalim niyan, hindi mo sinabi.
So, paglabas niyo pala ng accommodation, kung halimbawa gusto niyo uh, gumawa o mag-withdraw, halimbawa wala na kayong budget, meron dito ito. Tapat lang ng accommodation yung A T M. Yan. Tapos may mini park, ayan. Ayan. Ito na, dito muna tayo.
yung mayroong konting bilis na yung, yung fast forward na pag habang naglalakad na.
Ah. Uh, ayan. So, meron ditong mga ibang store din. Yan. Kung halimbawa may bibilhin kayo, yan, marami dito. At para sa mga lalaki na halimbawa gusto magpagupit, may barbershop dito na malapit lang. three thousand forint yata ang pagupit dito. Yan. May tindahan din ng mga alak, malapit lang din dito. Yung mga manginginom dyan, kaya lang limitahan nyo yung pag-iinom nyo. Yan. Meron din to, meron din ditong electronic center. Banda rito, ayan.
Uh, maglalakad-lakad lang tayo ng konti. Flower shop meron din. Yan. Sa mga single na halimbawa, makakita ng ano ng maliligawan dito. Yan. Kung halimbawa gusto niyo magbigay ng bulaklak, dalawa ang shop ng mga bulaklak dito. Yan.
Yung mga ano, relo.
Ano. Okay. Tindahan ng mga laruan meron din. Yan. Meron din ditong Magic Home. Dito sa may bandang kanan. Halimbawa, may bibilhin kayo mga plasticware, mga gamit sa accommodation nyo. Halimbawa, lagayan ng sabon. Yan. Meron din dito. At sa mga mahihilig sa sapatos, mga paps, meron dito, Adidas Store. Yan. Kayang-kayang bumili ng sapatos dyan kapag nandito na kayo.
You know. Lamig. <laughs>
Lamig. Yan. Penis muna tayo. Penis, paikot tayo. Ah. Ito nga pala mga sir, mga ma'am, tatlo ang supermarket na pwede niyong puntahan dito. Una, yung pinakamalapit sa accommodation yung Spars. Pangalawa, Penneys. Tapos, pangatlo yung Tesco. Mamaya papaliwanag ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba nilang tatlo. Sa ngayon, lakad-lakad muna tayo.
May sibuyas ah. Wait ang D M pala.
Ito mga paps, mga
D M.
mga bilihan ng mga cosmetics mga paps. D M. Yung mga ano lang to, one hundred meters away mula sa accommodation. Dito, yan.
Kaya pala siguro pre nag-ano pre. Nag-ano ng amoy sibuyas para feeling nila mainit.
Siguro.
So ngayon mga sir, mga ma'am, mga paps, unahin muna natin puntahan si Penny's Catholicos. Ito mga ano, school. Yan.
Wala pre, dahon no. Ang mga video sa dahon.
Kaya eh.
Sa dahon na yun, anong tawag dun?
Canadian leaves.
Ano yan dito ba?
Ayaw pa mag-go.
Green no? Ay, red na. Green na.
Ito mga paps, Penny's. Ang kagandahan lang dito sa Penny's, bali, mura siya. Ang disadvantage nga lang nito mga paps, hindi siya kompleto ng mga halimbawa, may hinahanap kayo rito na nabili nyo na sa ibang supermarket. So, maliit lang kasi ito eh. Kadalasan ano, wala rito yung ibang mga item. Tara, tara, balik na tayo. Tara, balik. Dito na lang tayo. Yan.
Tayo pasok, di na.
Hindi, hindi, hindi na.
Ah, okay.
Huwag na.
Oo nga, at ano eh, at nakaya nga eh.
Oh. So ano lang mga paps, ano lang sa, di na tayo papasok ng uh, Penny's. Kasi wala naman tayong bibilin dun eh.
First tayo, pasok.
Oh, sa Spars. Bali sa Spars tayo mamimili mamaya.
Ito, ano to, under ano pa to eh. Construction.
Ayun, hindi siya kompleto kasi ng ano, ng mga bilihin. Meron kasi kaming binibili sa Spars, mura nga dun, pero yung ano lang.
Yung mga kailangan natin, kukunti lang doon.
Oo. May binibili kasi kami sa Spars na wala sa Penny. Saka medyo malayo kasi. Ito mga pa. Saka dito, saka nga pala dito mga ma'am sir, very strict dito. Halimbawa, tatawid kayo. Dapat tatawid kayo sa may uh, mismong pedestrian lane.
Tamang daan.
Tamang daan talaga rito.
Walang ano yan. Parang ano, parang Japan din.
Mm. Saka hindi kayo pwedeng tumawid ng basta-basta doon.
Pila.
Kailangan antayin nyo munang uh, mag-green yung ano, signal. Habang nakapula, huwag kayong tatawid kasi delikado. Mamaya, bigla kayong masagasaan.
Hindi, kagandahan dito, walang ano, traffic sir. Ano, walang ano, traffic enforcer, walang humuhuli.
Oh, walang ano, walang tra-
Kasi sila ay, sila ay, ano, sila ay sa mga rules ng ano, traffic rules.
uh,
Talagang sumusunod sila.
sumusunod talaga rito. Walang ano, walang mga enforcer dito. Wala, wala kang makikitang kahit anong officer, mga traffic officer dito.
Hindi mahigpit. Tignan mo, oh, tignan mo, oh.
Oo.
Talagang tumitigil sila kahit na walang madaan.
Oo.
Kahit walang nanguhuli.
Uh, kita yung mga paps, kahit wala namang masyadong tumatawid, yung mga sasakyan talagang tumitigil talaga kapag naka-red yung signal.
Saka rito may courtesy yung mga driver rito. Halimbawa, nakita nila na may tumatawid na tao, pagbibigyan nila yan.
Kahit pa ma malayo pa lang, no?
Uh, ito sample mga paps, halimbawa, pula yung signal sa may tawiran. Yan. Antayin muna natin mag-green to.
I-ano mo ako sa Facebook, ah. I-tag mo ako.
Ah, sige.
Para ma-share ko rin, para may ano, para ma-share ko rin, ano ba, yung anong channel mo, ma-ano ko, ma-share ko.
Oh.
Ay, pare.
Di kahit, kahit i-ano mo na lang yung sa'yo.
Yung link. Ano ba?
Oh, di yung ano lang, kahit i-video mo na lang mismo sa wall mo mismo para may ano ka rin, may views ka rin. Yan, si ano, aking roommate Joshua.
Ayun.
Ano yung ano, YouTube channel?
Simpleng vlogger lang.
Ano yung YouTube channel mo?
<laughs> Josh and Luisa T V.
Ah, pala may ano siya, may uh, YouTube channel mga paps.
Maliit na ano lang.
Uh, paki ano, subscribe na rin.
Followers.
Uh, Josh and Luisa T V. Yan, subscribe nyo para ano, mas ma mas ma-inspire pa, ma-inspire pa si Joshua na gumawa ng mga content.
Mga, mga content. Magawa tayong content. Para sa inyo. You know. <laughs> Sana maganda mag-content sa mga city.
Oh, city. Kaso malayo tayo sa city.
Sa ano na yan? Ano na yan? Kumbaga yun na yung next na yun. Kumbaga ngayon, ano, ano na tayo? Province, province muna tayo.
Tara, oh, ito na, na green na mga paps.
Para lahat ay makontent natin.
By next year mga ma'am sir, mga paps. Uh, kasi nagpaplano kaming mag-travel sa ibang city.
Travel.
Plano namin sa Budapest. Uh,
Summer kasi maganda, no? Summer talaga, no?
summer.
Pero sa ngayon, mas focus tayo sa winter, siyempre. Para makita natin yung kung paano yung snow dito.
Winter muna. Mm.
Kasi first time tayo kasi makakakita ng snow.
Oh, first time kasi natin makaka-experience ng snow. Ito, tindahan ng mga pam, pang-baby, pambata. Yan.
Yung usok, di na na, Wala eh.
Hmm.
Sabihin, mahaba ang ano yan. Yung ano na yan, yung sa storage niyan, malaki.
Ang di, maliit lang to.
Mga ilang minutes ang kaya.
Mga ano, isa't kalahati lang.
Kaya, pwede yun.
Tara.
Eh, paano pag nag-motor ka?
Nag?
Diba, naka one hour ka na, saka mo siya eh, ano, i-delete.
Hindi. Itutuloy ko pa rin yun. Kasi pag gumagawa ako ng video, ah, ano na, wala na yun.
Eh, paano pag na-full na?
Full na yun.
Saka mo lang ulit yung ano.
Ihinto ko na yun. Kaya nga, ano eh.
Siyempre, pag nabiyahe ka, dapat lagi may camera.
Ah, may lawa rito mga paps. Ayan na. Kung halimbawa gusto niya magmuni-muni, halimbawa may ma-, ano, mabigat kayong dinadala sa buhay.
Mag-emote-emote.
Ayan. Kung gusto niyo makapag-isip-isip, pwede kayo pumunta dyan. Ayan. Napakatahimik dyan. Umuusok nga yung tubig, oh.
Ayun, pre, no, merong ano yun, yung tubig yun, no. Parang heater.
Hmm.
Pinapainit siguro dyan yung tubig. Maluluto yung isda doon, pre. Pwede na yung kainin yun.
Ito yung Tesco mga paps. Yan.
Ito, ito.
Ito.
Ito, pre.
Ito tayo.
Ito dito. Sa ako lang sa kaya. Ito lang bawal.
Ah. Ay, hintayin natin na magpula yung ano, yung signal bago tayo tumawid. Ito yung Tesco. Bali, ito yung pinakamalaking super, supermarket dito sa Mátészalka.
Ayan, pre. Ayan. Mo
Tara.
Thanks.
Yan. Ito.
Supermarket.
Yan. Dito kompleto ng mga item dito. May mga damit, sapatos. Yung mga non-food na item marami dito.
Tayo, pre. Sa ikot eh. May kain doon.
Dito may kainan din, din dyan sa labas ng Tesco. Yan.
Videoan mo ako, pre. Kain ako.
Mm, tara.
Videoan mo ka.
Dito.
Yun nga lang disadvantage nito mga paps. Una, may mga item rin kasi sa Spar na wala rito. Tulad ng chocolate na paborito ko dati. Pero ngayon hindi na ako nagcho-chocolate.
Diet, diet.
Nagpapalit na ako ng tiyan. Yan. Tapos, pangalawa, malayo siya sa accommodation. Pero doon sa mga gusto mag-exercise, gusto maglakad-lakad, no, pwedeng ito yung puntahan nyo. Doon sa mga ano naman, naghahanap ng mura, mag-tennis kayo. Dito tayo.
Hindi lang puro gala, dapat meron tayong content makakain tayo. Konti-konti lang, yung murahin lang.
Hmm. Yan. Ano pre, balik tayo?
Hindi ko dito dito kumain. Parang ano sa Pilipinas.
Bibili ka ba? Bibili ka ba?
Ay, ano pala kala ko yan, yung kainan.
Yan, sa mga kainan.
Parang food court lang.
Uh,
Hindi na ano, chicken.
try ko tayo dun. Babalik na tayo.
Kala ko may yun yung ano, yung parang kainan sa ano. Sa ay, ito na ganun pre. Pang content to eh.
<laughs> Sa ano yun, sa
Sa ano yun eh, ibang bansa yun, sa ano yun eh, sa Thailand.
oh, Budapest marami.
Budapest talaga tayo makakapag-ano, pag mga ganito. Mga ganito content, yung magtutor. Dito ano lang dito eh. Market, market lang.
Ito. Ito yung mga ibang uh, tindahan. Ah, baka malobat na to. Ah, mga paps, patayin ko muna yung aking camera kasi malalobat na. Hindi ako nakapagdala ng extra ano, battery. Mamaya na lang ulit sa Spar. Okay mga paps, mga sir, ma'am. Dito na tayo sa Spar. At dito kami, ano, dito kami madalas na namimili.
Ay.
Sana lang pwede mag-video sa loob.
Pwede yan?
Kaya tatry natin.
Tuloy yung mga ganito mag-video. Ay, iba. Mga ano, sport na.
Patayin ko muna pre.
Yan.
Patayin ko muna mga paps yung aking camera.
Ay, i ano.
Ha?
Ano yung mga
Di baka bawal din eh.
ano lang, simple-simple lang.
Tanggalin ko muna pre.
Ang bilis. <laughs> Siguro mga ano lang, five seconds lang yun. Ayun na. Sa ko na ayusin yun.
Ah. Sila ano nga, sila April nga eh, parang ano lang eh. Parang pitik lang yan eh, saglit lang yan.
Sana all. Gaming.
Saan kaya sila nagswimming? Malamig eh. Dagat pati.
Kanto na naman.
Hmm.
Kaya meron nang nangyari.
Meron na yun.
Mati ka, no?
Matik yan.
Sweet nung lalaki pag mga Hungarian eh. Pinigad-igad ni April. Hindi mo na ano eh, pinatagal-tagal na. Talaga nagmamadali siya eh, no?
Oo. Bawal yan. Tingin ko bawal din mag-video sa loob.
Bawal.
Oo.
Kaya pala nung ako yung nag-video ng mga sausage, parang nakatingin sa akin.
Oo.
Pero ano, ano lang, tamang pitik-pitik lang. Buti may cash pa ako.
Hmm?
Pag-grocery pa.
Hoya to ah.
Oo, ito, ito.
Oh, ito mga paps, isa sa mga ano, kasamahan natin sa batch one. Yan.
Sabi rinig ah.
Tatlong ano, tatlong mga pogi.
Saan punta?
Shout out, shout out.
Ano?
Annyeonghaseyo.
<laughs> Naka-video. <laughs> Pare, mainit na oh.
Kaya nga eh. Oh, dito mga paps sa ano, sa accommodation natin, safe naman dito. Walang ano, walang mga masasamang loob dito. Hindi nga uso security guard dito eh. Saka isa pa, ano, police station na tong katapat ng Europa Panzio. Yan, ito yung labas ng ating accommodation. Ito yung police station. Ito. Yan. Ito yung labas ng accommodation natin.
Eto. So, sa bandang kaliwa ko, ang mapupuntahan nyo lang naman dito mga ano eh, karamihan puro ukay shop na. Dito.
Suka pala. Pati suka, pre.
Kasunod, yan, ito yung Europa Pansio.
Humingi na ako suka.
Tapos sa ibaba, ibaba, yan, puro mga shop na yan, mga bilihan. Pasok na tayo. Yan.
Yes,
Just talk.
Ah, sige.
Hello.
Malakas din.
Ito. Oo, mga paps, andito na tayo, nakarating na tayo sa ating tinutuluyan. Ito.
Eh, nakabibit ako ng akin.
Okay. Pasensya na kayo sa aming kwarto. Med- medyo magulo. Magulo talaga. <laughs> Maglilinis pa kami bukas. Doon muna ako sa labas. Umaga. Ito yung mga ito yung mga napa, napamili ko. Yan. Doon sa ano eh, sa loob ng Spice kasi parang bawal. Tsaka nga pala, ah, uh, bigyan ko kayo, bigyan ko lang kayo ng advice, no, sa mga pupunta rito. Kasi limitado lang yung rice cooker dito. So, ang tips ko sa inyo, bili kayo ng ano, maliit na rice cooker lang sa Pilipinas, yung pang dalawang tao lang talaga, yung ganito. Yan. Mura lang naman yan. Mura lang sa Pilipinas. Kasi limitado lang yung limitado lang yung rice cooker talaga. Okay mga paps, samahan natin.
You know.
Shoutout. Oh, ito yung isang kasama natin sa batch one, Oliver.
Hello. Saan galing?
Sa ano, sa Nag-ikot kami.
Hindi mo video kanina, yung hamog.
Nin ano? Ay, kanina. May ano, picture lang. Ay, pa-share nga. Pa-share din ako niyan. Yeah, baka ano. Ano ba share it?
Hindi sa messenger mo.
Messenger na lang. Sa'yo, messenger na lang. Da-download ko na lang. Ayan. Thank you. Uh, ito mga paps, yung mga ibang kasama natin, pasok nila one to nine. Ay, one to nine ba?
Five to ano?
Ah, five to one. Ano oras, ano oras na ba?
Ano na yung video?
Oh, one thirty na pala. <laughs> one thirty na pala, pero parang umaga lang, oh. Okay, so hanggang dito na lang, mga ma'am sir, yung aking uh, munting video tour para sa inyo. Oh, ingat kayo sa uh, biyahe nyo papunta rito. And uh, sana matapos nyo kaagad yung mga documents na, na dapat nyong uh, asikasuhin. And yun na, hanggang dito na lang. So ngayon pa lang, wini-welcome ko na kayo. Uh, welcome dito sa Hungary sa batch two ni uh, Monkalan para sa Hoya. Welcome sa inyo. And kita-kits dito sa Hungary, Mátészalka, Hungary. Bye!